Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please na please lang po, no? I-click mo na yung <laughs> subscribe and bell buttons para lagi kang updated kina Maine at kay Alden. Para po sa lahat ng uh, ating mga subscribers, sa lahat po ng ating viewers, sa lahat po ng mga true-blooded AlDub fans, no? Um, maligayang maligayang Kapaskuhan po sa inyo. Nawa po ay uh, hindi man uh, hindi man sobrang ganda, no? Hindi man perpekto, pero sana eh, atin pong naramdaman ang tunay na diwa ng Kapaskuhan. At uh, bago nga tayo magpatuloy pa, no, marami po tayong pag-uusapan. Una na po rito yung uh, doon po pala sa survey na ginawa nila, no, si Aldenrichards ang nag-number one sa M M F F. Kaya naman may kaakibat silang aksyon na ginawa para po sa araw ng Pasko mismo ay uh, hindi tangkilikin ang M M F F nitong si Aldenrichards at ni Sharon Cuneta. Ano ba yung ginawa nila? Isa na rito yung pagkawala na naman sa timeline. Hindi ko alam kung uh, overdose na ng gamot ano itong utak nitong si Lolit Solis, kung saan eh, nawala na naman po siya, no, sa kanyang uh, timeline. Kumbaga, pinalalabas po niya na magiging mabuting manugang daw po itong si Maine Mendoza. Uh, sa pagkakaalala ko lang po, batay ho sa sarswela nila, eh naikasal na ho si Menggay, pati ho rito kay, dito ho kay Panot, ano? Ano na naman bang sinasabi nitong si Lolit Solis? At bukod nga riyan, ano, pag-uusapan din po natin. Ito naman pong mga issue na ibinibigay nila at ibinibintang po nila, no? Dito ho kay uh, Maine Mendoza at kay Aldenrichards na uh, pumiyok na naman daw, ano? Pumiyok na naman daw ang mga kabaro nila, no? Nitong mga Mainers at mga toxic Armaine fans, ano? Dito ho sa binabalak pong paglabas ng bansa nitong si Maine Mendoza at ni Aldenrichards. Okay? At syempre, yung mga nakikita ho natin sa social media, ano nga ba yung connection nila sa isa't isa? Lahat po yan pag-uusapan natin ngayong uh, gabi, ano? At uh, muli, no? Merry, Merry Christmas! Eh, huwag na muna yung Happy New Year, ano? Sa ating lahat. Okay? Marami pa po tayong pagdaraanan. Ako, ilang uh, taon pa ang ating uh, uh, pagsasamahan. Lahat-lahat po tayo na nandito pa. At narito nga mga, ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin ito lang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Doris Datupan. Ang sabi niya rito, good idea, Alden. Better quit showbiz para matigil na ang mga pahirap sa inyo ni wifey mo, no, ng mga managements nyo. Truly, private life is a happy life. Nakakagalaw kayo ng malaya, walang mga kontrabida. At isa pa, no, eh makakahinga na rin si wifey sa sarsuela. Speaking of uh, Menggay, ano, di na nga kaya, uh, di nga kaya Mister Pinas, ano, ang uh, dahilan na iniwan siyang mag-isa sa Christmas party nila ay uh, ang di niya pagsunod sa mga gurangers, ano, na isuot ang fake wedding ring.
Iba na talaga ang mundo, yung, dat yung dating uh, tuwang-tuwa sa Faulkerson couple, naging bitter na. We know the reason, it is all because of money. Someday, uh, all what they uh, did will all bounce back to them, no? When judgment day comes. And I agree with you, Miss Doris Latupan. Talagang uh, may judgment na darating sa mga taong ito, 'di ba? Biruin mo eh, ganun yung magiging treatment kay Maine Mendoza, 'di ba? Hindi naman hindi naman maganda 'yon, 'di ba? Well, ulitin ko lang, pinakisam, pinakik, pinakisamahan kayong lahat ni Maine Mendoza until now, pinakikisamahan niya kayo. So please, pakitrato siya ng maayos. At para naman sa ikalawa natin komento, ito naman po yung mula kay Miss Thelma Galvin. Sabi niya rito, hello Mister Pinas. I don't understand why Maine put up with the three devil, uh, which is three T V J, ano, they don't uh, treat uh, her good. She was by herself sitting at the table. Maybe she chose to be alone, not to be sitting with the Sotto, cause Mother Frag was there at the party too. Maybe, no, uh, Maine trying to avoid her, which is probably the best thing for Maine to do. Just to keep herself alone. It makes me so mad when I see Maine like uh, they hardly talk to her during host hosting at uh, E B, Three Rotten Eggs Away. Thanks for the update. Merry Christmas and God bless you, Mister Pinas. God bless you rin po, Miss Thelma Galvin. I don't even know why. No, why they are treating uh, Maine Mendoza something like that, di ba? Um, from the videos that we have collected from uh, the photos, Maine Mendoza were sitting together with the staff. Okay? At medyo malayo-layo po doon nga sa T V J, ano? At para naman sa ika, ikatlo at ika, ikaapat natin komento, mula naman po ito kay Miss Adelia Day. Sabi niya rito, dami na lang issue. Di na lang sila maghiwalay, ano? Pero quiet lang sila. No? Sila lang ang naghiwalay na maingay. Dami nilang uh, hanash noong, uh, nag, uh, noong nagpartner sila, di ba? At sila Tisoy at si Kat sa Hello Love Goodbye. Ngayon, iba naman ang hanash nila. Ikakabit ng husto si Kat kay Tisoy. Wow, ang layo na ng, uh, na, uh, nang nanarating ng utak ng mga mag-isa pa, no? Uh, papatulan na, papatulan ba ni Alden yon? At uh, dagdag naman ni Nanay Meli Maningas. Hello, Mister Pinas. Good evening. Merry Christmas. Sobra na talagang ginagawa ng T V J kay Maine. At bakit naman pati ang ibang kasama niya, no, sa show, iniwan siya sa Christmas party. Sana talaga umalis na lang dyan si Maine. At yung uh, binalita, baka sa Myriad na siya. Well, sana nga, Nanay Meli Maningas, ano?
Sana ho magdilang anghel po kayo na talagang uh, kunin siya ng myriad. Nang sa ganun, eh, alam niyo yon, di ba? Magkaroon naman ng freedom at uh, hindi ganun yung trato. Yun lang naman po yung ating uh, uh, hinihiling doon eh. Sana wag itrato ng ganon dahil uh, si Maine ay naki- nakisama sa kanila. Di ba? Nag-grow si Maine Mendoza together with them. So sana, uh, alam niyo yung respeto, no? Respeto lang at respeto. Kung respeto at respeto lang din naman po ang, uh, ang ating pag-uusapan. Meron po niyan si Maine Mendoza, lalo na sa mga nakatatanda. Pero sabi nga nila eh, uh, iba yung tumatanda ng paurong, <laughs> di ba? Iba yung tumatanda ng, uh, alam niyo yun, palubog. Uh, wag na lang natin bigyan ng komento, at least nakikita naman ng mga tao yun. So ngayon, pag-usapan natin ito. Nung nakaraan po, alam naman po natin na si Aldenrichards ay may entry na naman sa M M F F, di ba? At uh, ni isa sa kanila doon sa E A T ay wala pong entry sa M M F F for how many years na ba? Medyo marami-rami na rin, ano? At uh, yun nga, no? Aldenrichards, uh, doon po sa pre, uh, tawag nila dito, pre-assessment, not assessment, but uh, survey, okay? Sa pre-survey na ginawa nila, number Richard, ay number Richard, <laughs> number one, ano, nag-rank po, no? Rank number one po doon ay ang M M F F nila Aldenrichards at Sharon Cuneta. Okay? Uh, yun ho yun. Ngayon, nabahala po sila. Nabahala sila kasama na rin po ang mga Armaine fans at ang mga toxic mainers. Bakit daw ganon? Bakit daw ganyan? Ang una po nilang hakbang ay buhayin itong si Lolit Solis na nananahimik. Okay? Kung saan sablay naman ang inilabas na statement nitong si Manay Lolit Solis. Kung saan sinasabi niya rito, si Maine Mendoza raw po ay magiging mabuting manugang. Manay, baka ho nasasobra na ho tayo sa gamot. Um, di ba ho, batay ho sa inyong sarswela, si Maine po at saka itong si Panot ay kasal na. Uh, medyo basa-basa ho tayo ng script para hindi tayo nawawala. Okay? Pangalawa ho, anong ginawa nilang pangalawa? Just to uh, degrade the rank of Aldenrichards sa M M F F. Ang pangalawa ho nilang ginawa, of course, by the use of Maine Mendoza. Okay? Pinalalabas nila na Maine Mendoza spending uh, uh, holidays with Panot. Okay? Post dito, post dyan. Nang sa ganon, ano, maapektuhan na naman. Ito na naman pong palabas ni Aldenrichards. Ganun po sila eh. Sa Aldenrichards, ididikit sa iba kapag may proyektong bago si Maine Mendoza. Si Maine Mendoza ay gagamitin naman po sa iba kapag si Alden naman po ay may uh, uh, movie, ano, with the others. Ngayon, nakalapat na po lahat yan. Para po sa twenty twenty-four, ano, ang sabi nga nila, abangan po natin, ano, wala tayong,
Wala tayong ano diyan, uh, wala tayong uh, uh, say sa mga ganyang bagay. Kasi sila nagdidikta sa showbiz eh. As long as Aldenrichards and Maine Mendoza is working in the show business, okay? Sabi ko nga sa inyo, business yan, <laughs> okay? Pera-pera ang labanan dyan. Hindi hindi po nila hahayaan na si Aldenrichards ay humakot na naman ng napakalaking salapi dito po sa M M F F kasama si Sharon Cuneta. Why? Dahil po, ang dami pong naka helerang proyekto kay Aldenrichards, no? At uh, kung mapapansin po ninyo, dating gawi pa rin, ano? Uh, sinisiraan ng sinisiraan ng isang Maine Mendoza habang uh, gumaganda po ang karera ng isang Aldenrichards. At uh, da- dumagdag pa nga po dyan yung takot nila na si Alden po kasi sa interview at si Maine Mendoza sa interview, parehas po silang lalabas ng bansa. Hindi po nila sinabi uh, which country, when, ano, pero sabi nila, this holidays. Yan po yun. Sabi nga nila, palabas na raw ng bansa. Okay? So, kaya ngayon, nagpi-P U ka na, no? Nagpi-P U ka na sa sakal-sakalan na ginawa nila na ngayong Pasko pa talaga nangyari. Okay? Sabi ko naman sa inyo, walang pipiliing araw yung mga yan. Pasko, bagong taon. Okay? Sabi nga nila, ang puno na hitik sa bunga ay siyang binabato ng binabato upang malaglag ang bunga. Yan ang nararanasan ngayon ng isang Aldenrichards, no? At ng isang Maine Mendoza. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.